Binigyang parangal ang mga atletang nakapag-uwi ng medalya sa katatapos lamang na Hangzhou Asian Games sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Buong pasasalamat naman ang pinaabot ng Asian medalists na sina Annie Ramirez at Eumir Marcial sa natamasa nilang suporta. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel ng PTV Sports.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang seremonyang pinamagatang Gabi ng Parangal at Pasasalamat para sa Bayaning Atletang Pilipino. Dito, kinilala ng presidente ang sakripisyo ng mga atletang Pilipino upang makapagbigay karangalan para sa inang bayan.
We welcome you back from your very successful campaign during the 19th Asian Games. Let us again offer a round of applause. Palakpakan natin ang 393 athletes na lumaban sa Hangzhou sa China.
Bilang gantimpala, nakatanggap ng kabuoang 22.8 million pesos ang mga pambato ng Pilipinas sa Asian Games mula sa Philippine Sports Commission at sa tanggapan ng Pangulo. Bukod pa riyan, nagawaran ng presidential citation ang bawat atletang nakapag-uwi ng medalya mula sa Hangzhou, China. Bakas sa mukha ng jiu-jitsu fighter at gold medalist na si Annie Ramirez ang ligaya dahil sa natamasa niyang suporta.
O syempre, napakahalaga. Kasi yung effort, effort ng lahat, hindi ko lang effort. Kumbaga sinabi nga ni Pangulo kanina, effort ng magulang namin, ng mga coaching staff, ng mga teammate namin is na-recognize, hindi lang yung sarili namin.
Para naman sa silver medalist ng boxing na si Eumir Marcial, patunay ito na maliwanag ang kinabukasan para sa mga kabataang atleta ng bansa.
Narinig po natin sa ating Pangulo ang kanyang suporta sa sports. Lalo pa niyang pagagandahin, dagdagan pa niya ang suporta sa sports. Kaya ito sa mga kabataan, ito na po yung opportunity nila. Gawin na nila yung best nila.
Pangako ni Pangulong Marcos, patuloy na suporta ang maasahan ng mga atletang Pilipino mula sa kanyang pamahalaan. Kabilang na dyan ang isang 5-year sports development program na magsisimula ngayong taon at tatakbo hanggang 2028. Mula sa Rizal Memorial Sports Complex dito sa lungsod ng Maynila, Rafael Bandayrel para sa Bayan.